Magtinula tayo ng isda sa Bisaya, sa Tagalog naman ay sinigang na isda. Ulo ito sa isda ang sisigangin ko o tinula. Ito yung isda, ulo. Okay. Isang ulo lang dahil ako lang naman ang kakain. Ayan, kumukulo-kulo na siya. Uh, mataba yung isda. Lagyan natin ng Mama Sita's sinigang sampalok mix. O, diba? At ito na siya. Lalagyan natin ng di. Lalagyan natin ng At ito na siya. Lalagyan natin ng litos. Litos na Romanian litos. O. Yan, yan ang Romanian litos. Ayan na siya. Luto na. Ready to eat na siya yung sinigang kong isda. Hmm, diba? Ilagyan ko siya ng litos na Romanian. Litos.